Hello A'TINs! Welcome back to my channel. Matagumpay ang event at show ng S B nineteen sa Pistang Pinoy. Talaga namang punong-puno ang mga tao, punong-puno ang venue ng mga tao, I mean, at uh, ang hiyawan, tilian at sigawan at uh, loudest noise nga, sabi ng isang host sa South Korea for S B nineteen ang mga A'TINs. Kaya nga, the power of A'TINs, ang daming tao at uh, syempre walang humpay, walang kupas ang suporta ng ating A'TINs para sa ating S B nineteen. O di ba? Congratulations! At sa ibang artist, Pinoy artist mula sa Pilipinas na nag-concert din at nag-perform.
Marami sila dyan.
No words needed. I want to hear the loudest noise for S B nineteen!
Mm. Alam ko kung paano papapalakasin to eh. Kasi balita ko, parang may bago daw na i-release na song ang isang member ng S B nineteen.
Ano, ano, sorry. Sobrang lakas talaga <laughs> ng boses.
Oo, may isa daw na bagong song.
May, may sasabihin si D J Alice.
Oo.
Ano yun?
There's a new song I heard from one of the members. Maririnig kaya natin yun today? Do you think?
Let's ask muna if they know.
Alam nyo ba yon?
Do you know?
Alam nila. I heard.
Ito.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.